Hello, hello everyone. Happy Sunday sa, uh, sa inyong lahat. Uh, dito ako sa nakita kong bagong Japanese uh, restaurant around my neighborhood. Bali sa baba ng Bush and Kearny. Ang pangalan ng place is Kubu Kubota. Kubota. Ayun. Kubota, Niigata, Japan. Mag magra-ramen lang ako. Na-miss ko lang yung ramen. Uh, ang tagal ko nang hul- huling kumain ng ramen eh. Naglakad-lakad ako the whole neighborhood. From Bush and Powell all the way down to, I would say, two blocks up, going to the to the left, and then two blocks down, and then I came back up the hill, and then I walk all the way down here to the right. Bush and, uh, and Kearny, Kearny Street. Halos sarado lahat eh dahil Sunday ngayon. So, nakachempo. May isang bukas, ito nga, yung Kubota. And then yung bagong chicken uh, joint place na may mga burger din. Eh, hindi ako mahilig sa mga ganun, lalo na deep fried. Uh, gusto ko yung may mga sabaw at saka ayoko yung mga dry food. Ito mga talagang uh, ano ko, yung mga type ko, yung mga ramen. Kaso lang, masasarap yung ano nila, yung uh, yung nasa menu na ramen, but ang wala lang sila na talagang kinikrave ko for a, for a while now is vegetable tempura. They don't have that. Sayang. Or, or even pupuyaki, yung grilled squid. And uh, yung isa pa, hachi, hachi kama, something like that. Yung parang grilled na panga ng tuna. Yun ang lagi ko in-order pag nasa Japanese restaurant ako sa Japantown. Yung hachikama at saka yung popoyaki. But, and tempura. Wala sila nun. But yung ramen na napili ko, uh, masarap. Chicken ano siya, chicken uh, based na broth. Yung ayoko nung ano, ayoko nung pork. Chicken lang. Alright, tingnan natin kung anong kalalabasan ng in-order ko. Mag-apply kaya akong ano, dishwasher kasi parang walang dishwasher. Ang dami na nakatambak na ano, <laughs> ramen bowl. Look, diba? Gabundok na. Ka, eh, isa pa naman sa gusto kong ginagawa, mag, mag ano, mag hugas. Kahit sa bahay, alam yan ng uh, mga kasama ko. Dito man o sa Pilipinas, kahit bakasyon ako sa Pilipinas, talagang hindi na ako inuutusan ng nanay ko o ng tita ko. Basta kusa na akong naghuhugas. Kasi nakaka-relax eh ng mind. Pa, katulad ko, yung mind ko pa naman is always wandering. Kapag nakapokus ako sa ginagawa, like naghuhugas, It takes off my mind na nakaka-relax kaya gustong-gusto ko naghuhugas. Tsaka for some reason, I don't know why, matagal ko ng fantasy na maging mag-apply ng dishwasher. <laughs> Kahit nung ano pa ako, teenager. <laughs> Weird but yeah, eh. Kanya-kanyang tao, kanya-kanyang fantasy, di ba? Mal- maliit lang yung place. Cute. It's like uh, very... But it's homey though. Maliit siya pero malinis at saka tahimik. Kitang-kita yung malaking ka- uh, kaldero na pinaglulutuan. Ayan oh. Ayan. Ayan. Okay. Oh, there it is.
Do you like spicy?
No, this is fine. Thank you so much.
Okay, let me know if you want chili paste, okay?
Alright. Thank you. Ayan na, dumating na siya. Tinanong niya ako kung gusto ko ng spicy. Hindi pwede dahil meron akong acid reflux. Ayan na yung ano, di ba? Mm. May egg, ha. Ayan o. Egg. Ay, teka. Hindi pa pala. Kailangan ko tong, ah, ano to, uh, isang bowl na to nakalagay sa menu, uh, seventeen dollars. Comes with, of course, yung ramen, may mushroom, may uh, bamboo shoot, yung ramen, yung hard, ano, soft-boiled egg, and then lotus. Meron siyang fish cake, and then chicken, bok choy, and then ano siya, miso na yung broth niya miso. Tikman natin. Mm, sarap siya. Parang citrusy. Yep, para siyang may hint ng citrus.
Kaya gustong gusto ko makapunta ng Japan eh, kasi talagang napakahilig ko sa iba't ibang klaseng Japanese food. Madalas ko nga pumunta ng Japantown eh, dito sa San Francisco. Yung West and East Mall nila, tsaka yung sa Peace Plaza ba yun? Yeah, parang, yeah, yun nga yun. Nandun yung Daiso. And then, sa West Mall, nandun yung mga Japanese restaurants. May mga shabu-shabu din sila. Kain nga tayo. Kain nga pala tayo. Hmm. Meron nga palang seaweeds. Malambot yung chicken. Tsaka malasa. Oh, masarap siya. Once again, thank you for watching this vlog. If you haven't subscribed, please uh, subscribe to my channel and hit that notification bell so you'll be updated on my future uh, incoming vlogs. All right, take care, and I'll see you on the next vlog. God bless. Ayan, nakatapos na akong kumain. Ito yung place. Ayan, oh. Oh, diba? Ayan, oh. Ayan, oh. Ramen Hiroshi. Ramen Hiroshi. Ayan. Dito lang yan sa may Kearny. Kearny. And then, yung kung gusto nyo ng after that, meron plenty doon. Yung, yung parang juice bar. Mga milk tea. Ayan. Tsaka marami siyang kasunod na mga kung ano nung restaurant dito sa, ayan oh. Oh, may international food court pa. Dito yan sa may Bush and Kearny.